Mahilig ka ba sa pag-aalaga ng manok at gusto mo itong gawing negosyo? Let me tell you something of my 25 years of experience na mga natutunan ko mula ng elementary days ako, mula nang nahilig ako sa pagmamanok hanggang sa maging full blast na negosyo ko na ito sa ngayon. Una, kung tama ang strategy mo at diskarte mo sa industriya na to at sa pag-aalaga ng mga sisiw at pagpapalaki ng mga manok, siguradong magiging successful ka sa negosyo na to. Pangalawa, magkakamali at magkakamali ka, hindi natin maiiwasan yon. Pero kailangan matutunan natin ang pagkakamali na yon, otherwise mauulit-ulit yon at posibleng ikabagsak ng negosyo na to. Pangatlo, kailangan mo ng mentor na gagabay sa'yo para mas maiwasan mo ng maaga ang malaking posibleng pagkakamali na ikauubos ng hanap buhay mo. Pang-apat, kayang-kayang umpisahan ang negosyo na to kahit wala tayong kapital. So akala natin, kailangan natin ng kapital para ma-enjoy ang hilig natin na to. Pero hindi. Napakarami nating paraan para kumita dito ng hindi naglalabas ng kapital. So kung sa tingin mo ay ready ka na at gusto mo nang umpisahan ang negosyong ito, mayroon tayong live webinar na gagawin na kung saan ituturo ko sa iyo ang 8 steps kung paano kumita ng 50,000 a month or more kahit wala kang kapital o napaka-minimal ng kapital sa pag-aalaga at sa pagmamanok at sa buong industriya na ito. So sa webinar na ito, ituturo ko sa iyo ang 25 years ko nang natutunan sa negosyo na to, sa industriya na to, para magamit mo ng mas maayos at hindi ka na mahirapan, hindi ka na ma-expose sa masyadong malaking pagkakamali at hindi ka na gumastos ng napakaraming oras kung paano mo gagawin ang pinagdaanan ko nang hindi ka dumadaan sa 25 years na experience. So kung ready ka na, mag-sign up ka lang sa webinar na to at kita-kita tayo sa Sabado.